Nandito na tayo sa peak. But meron ako nakita dito na isa. Puntahan ko lang. Tignan natin kung maganda ba. So the hike is not bad. It's like an hour and 15 or an hour and 30 minutes hike. And it's nice for beginners. Hindi siya ganun kahirap. Friendly hike kasi merong trails. But ang dami kong nakikita ano dito. It's like poop. Yung mga deer. Mga ano. Madami sigurong mga deer na mga naglalakad dito. But let's go here. I came to see this. Oh my God! Woo! This is nice.
Make a U-turn, then turn right onto Chemang. Garden Center and a whole lot more. Cousineau Boulevard, Saint Hubert.
Ito yung gusto ko puntahan. Or rocky.
Saan?
Dieppe. The green one. The green trail. Or the rocky one. Oh, meron din isa dito.
Guys, welcome back to another episode of Mindset Vibe. Kasama ko na si Carlos, Christian, sila Julie, si Andrea, si Gina. Naalala niyo pa ba yung naalala niyo pa ba yung gusto namin puntahan last year?
We made it, guys. We made it. A year later. <laughs>
This is it. Ito na siya.
Hey, you need to put the video. That video.
<laughs> The video. So last year dapat pupunta kami dito kasama ko si Carlos at si Julie. But hindi kami natuloy.
We made it happen.
So this year is the first hike of the year. Yeah, maybe naka 20 minutes na tayo pataas. Medyo
Pinangako natin yun, di ba? <laughs> We got you the promise.
<laughs> pinangako namin na babalik kami pero hindi kami nakabalik that year. It was so busy, hindi na kami nakabalik. So this year,
And it's winter.
let's go.
2024 is all about making it happen. Oh!
Aakyatin natin to.
Tanggal ang Dieppe pa more! Pero mas mahirap yung mga ano sa Pinas, bro. Yung mga Mount Apo. Yeah. Yung mga... Yo, ang Mount Apo, may trail na, bro. <laughs> Wala, hindi na sa challenge.
Ngayon,
Yung maakyat ka talaga, ganun. May trail na kami eh.
nakakapagod din pala.
Mahirap ata yung hike Ay, kala ko connected dito. Hanap tayo ng tungkod, bro. Ayun o.
Ayan na. First hike. What do you think, bro?
Yeah. Ang hirap. Mahirap ba? Yeah. Kaya yan.
Ayan.
Pero go lang.
Kaya natin yan.
First hike of the year.
First hike of the year.
<laughs> First and not definitely not the last one, man.
We started early this year because supposed to be...
Pahinga daw, pahinga.
Pahinga na. May tungkod na si Gray.
Oh. Pahinga muna tayo. Medyo nakapagod din talaga.
Madali na lang pagpababa.
First hike din ni Gina. First time din ni Christian.
Kaya niya yan.
And it's our first time this year. Finally, makabalik na tayo. Sama natin si Julie, si Carlos.
Water break.
And yeah.
Guys, kung gusto nyo ng snacks, I
Medyo mataas na tayo.
Oh, grabe na yung dala yun.
got you.
Stick O. Ano yung snack natin mo?
Yo!
Bakit stick O napili mo?
Stick O.
Ano ba?
Presto. Alam na. Pag gusto nyo Canadian yung snack, ay, almonds.
Meron rin sila rin.
<laughs> Energy.
May tubig dito. Pababa. Kasi may lake sa kabilang side. Pero hindi natin ata madadaanan yung lake. Try natin mamaya pagbalik. But I don't think so. May maliit na parang ano dito, creek.
Pwedeng inumin yan, bro, di ba?
Daluyan ng, I'm not sure. Daluyan ng tubig.
Pero ang linis eh.
Malamig. Yun, nandito na tayo. Nakakalahati na siguro tayo. Makita natin yung peak. Mag-hike tayo.
Sana may view sa taas.
Start.
Of course, meron, bro.
Ah, kahit late na, i-record ko pa. Bro.
Bonjour.
Ah, meron palang ano.
Oh, medyo mataas to. No, ranger.
Parang patrol.
Merong pababa, merong pataas. Pababa tayo ngayon. And hindi siya ganoon kasani, but today is actually
Look at this.
better than yesterday because yesterday was raining, and then even Thursday it was a little bit of showers.
Yeah. Yeah, yesterday was cloudy too.
So today is not raining, it's better. Tignan nyo to guys, meron ano dito, parang tubig.
Ito yung mga trails. No.
Dito tayo nag-start.
Hindi, dyan tayo pupunta. Yan yung Dieppe.
Ah,
Dito yung parking eh.
saan tayo nag-start?
Dito sa may parking.
Ah, okay.
Yan.
Pero sabi mo pupunta tayo sa violet din, di ba?
Sa green dun. Pababa, pagpababa na tayo. So pupunta tayo dito. And pag pababa na tayo, pwede tayong pumunta dito sa purple para makita natin yung water, yung lake. Pagpabalik na. So I think ito yung Dieppe, oh, yung may mga stone.
Malapit lang pala.
This one. This one. Oh.
Tara, wala na sila.
Ano yun yung mga kasama namin, oh.
Bilis nila.
Taas, bilis sila mag-hike. Ah, pababa na pala yung mga tao. Itong mga to pala. Itong mga to. Galing na sila sa taas. Ayun, kasama natin.
I love you.
So medyo iba yung scenery natin kasi as you can see, wala pang dahon yung mga puno.
Para saan kaya yun?
Ah, tinatanong ni Christian kung para saan daw yung mga mark na green na ganyan para hindi ka mawala sa trail. That means na nasa trail ka pa rin.
Ah, okay.
And yeah.
Nasa right direction ka.
Tuloy natin ang hike mga kapatid. Kaya natin yan. Tiwala lang tayo. Pero pinagpapawisan ako. Naka-short nga ako. Nakapantalon yung mga kasama ko. Pero naka-jacket naman ako, so I'm good. Mga kasama natin. Oh, medyo maputik kasi umulan kagabi. So let's go. I think dito na tayo sa peak kasi. Parang kaano na natin, dandun na lang. Oh.
Yeah, it says an hour, no? We've been going for a while, bro.
Ka-level. Yeah, ka-level na natin yung ano eh. Malapit na tayo sa peak.
You want peanut butter too?
Dito na pa pare. Bawal ba? Ito pala tayo sa taas eh. Nag-rest pa tayo, nandun na rin naman pala tayo. 3 minutes away na lang, guys. Nag-rest pa kami.
<laughs>
So, here.
It's like the story of life. You know, when you give up and the success.
Bro, ito yung dapat natin pupuntahan. Hindi natin napuntahan, bro. This is it.
Oh, look at the view.
Talagang nangunguna talaga si Christian. Okay lang yan. Para pagka nahulog ka, di na kami pupunta dyan.
Saka talaga yung nanonood ng mga ano, yung unang namamatay.
<laughs>
Hanggang dito lang ako. May tao?
Nakailang stopover
Basic lang ba?
Kala ko macha-challenge ako eh.
ka.
Nakailang rest ka ah.
Hindi, may mga matataas talaga na hike.
Ito kay Julie.
Ito yung ano lang to, parang it's good.
For beginners.
Parang ano lang to, parang relax.
Relax.
Warm up lang to para sa the whole summer natin.
Aesthetic hike, ganun.
Warm up lang daw, sabi ni Carlo.
<laughs>
Ano masasabi mo?
Warm up.
We made it to the top.
Worth it, hi.
Worth it. Ito naman.
Nagpahinga pa tayo, andito na pala tayo. <laughs> Para yung mga memes na you're almost close to success, but you
Andito na tayo sa peak. But, meron ako nakita dito na isa. Puntahan ko lang. Tignan natin kung maganda ba. So, the hike is not bad. It's like an hour and 15 or an hour and 30 minutes hike. And it's nice for beginners. Hindi siya ganun kahirap. Friendly hike kasi merong trails. But ang dami kong nakikita ano dito. It's like poop. Mga deer. Mga ano. This one. Madami sigurong mga deer na mga naglalakad dito. Well, let's go here. I came to see this. Oh my God! Woo! This is nice. This is better. B! This is, wow. So, I think dito sa baba is Beloeil and Saint-Hilaire. Dito sa baba. This is nice. This is, wow. It's a little bit windy today, but the weather is perfect. Hindi siya maulan. And iba-iba yung peak nitong mountain na to. So dito pinili namin is Dieppe. And may mga iba pa siyang peak. May nakikita nga ako dito. Nandun sila sa dulo. So isang peak pa yun. I'm not sure. Maybe it's like 3 hours. Ito pinili namin sa about an hour and 15 minutes ata. So this is it's perfect for us kasi hindi naman kami masyadong nag-hike. We're not pro, so this is just perfect. The view is amazing. It's nice. So, yeah, let's enjoy this. Parang iba yung perspective mo pag nasa taas ka. Kasi minsan pag nasa baba ka lang, parang everything is normal. Parang everything is just, they look the same. Pero kapag nakikita mo siya sa taas, it looks way different. Pag ma-appreciate mo yung mga Yung view kasi you can see it from the above. May lake. Got it? Yung primero natin.
Yung?
Ay, sayang.
Yung? Yeah, I think so.
Nakuha ko!
Sa sobrang taas natin hanggang dito lang pala yung lipad nila.
Bro, nakuha ko, bro!
Ayun ba?
Nice. Show them your shoes. You like your shoes?
Okay.
Let's go outside. Morning, guys. So today is Sunday. We're going to play with Gio again. It's sino birthday?
Kids.
Kate's? It's Kate's birthday. We're going to where, Gio?
Birthday?
Where are we going?
You birthday.
Oh, it's your birthday, but where are we going?
And you.
<laughs> Ding dong.
Gio, where are you going? You're gonna go slide over there?
Slide, yes?
Okay, Gio's gonna slide here. Okay. Bye, Gio.
Bye, Dad!
Sa vlog. Hey, sa vlog niyo dito rin. What's up, bro?
Heidi, you can go slide over there. I'll take a video of you.
Birthday. Nakailang birthday na, par?
Kami na.
Ngayong year, nakadalawa tayo dito, no?
Dalawa.
Last month lang ata tayo bumalik dito.
Last month lang. Sa Zigzag Zoo.
Zigzag Zoo. Mahirap pag marami kang anak.
Zigzag. What's that?
<laughs> Sunod-sunod.
Zigzag. Zigzag Zoo?
Sunod-sunod yung mga birthday.
Ay, laway.
Pero last na to si Cade. Nagsiuwian na yung mga ibang kasama namin.
Thank you, thank you.
Uwi na si paring M. Naglilinis na si Ate Chiki. Kumakain na si Gio ng candy niya kasi nasa na ba yung ano niya?
Candy.
Meron silang mga parang ano tawag dito, loot bag nila na ano, mga chocolates.
May pangalan niya.
Ayan o.
Wow.
Kaya, so ano yung mga tao, uwi na rin kami mamaya and kita-kita na naman tayo sa next episode ng MINDSET VIBE, alright?
What's this? Gio! Gio!
Peace!